Gusto mo ba na sa iyo lamang siya magkakandarapa at maaakit ng husto sa iyo? Yung ikaw at ikaw lamang ang gugustuhin at mamahalin niya habang buhay, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At palagi na lang kayong nagbabangayan at palaging nag-aaway na dalawa. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual upang patuloy ang pagmamahalan at masayang pagsasama ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos buksan mo ito at lagyan ng kalahating tubig. At pagkatapos maglagay ka rin ng isang kutsarang asin at isang kutsarang asukal. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, sa akin ka lamang maaakit at magkakandarapa habang buhay. At ako lamang ang mamahalin mo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa loob ng garapon na inihanda mo na may tubig, asin at asukal. At pagkatapos, hawakan saglit sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos mo nang mabanggit ang nakasulat sa papel, ay pwede mo nang takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong sa iyo lamang siya maaakit, magkakandarapa at mamahalin ka habang buhay. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.